Mao ni nahitabo sa tong laag ganiha adlaw. Shout out usab ni Helge Colugnis from Balidi City. Size immediate siguro ni sa Balidi. Ay, shout out sab nato si Rachel Romanos Lonor diha sa Barangay Lantungan. Shout out la, idol. Og shout out sab nato kini usa nato kay Gala, labi ni Celito Galabin from Cebu City. Shout out, idol. Daghang salamat sa iyong pagtan-aw. Comment mo diha aron mo shout out mo sunod ha. Shout out po nato si Anyu Nanatipas from Kamanga, Tukuran, Zamboanga del Sur. Salamat sa inyong mga suporta, mga idolo. Shout out sab ni Pilipino ni Paul Santos diha sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Daghang salamat. Sumo ni nahitabo sa itong biyahe ganina. Na nipalit og ice cream. Salamat, idol. Dinhing dapita, luya kayo ang driver og motor si Jason. Shout out ni Jason diha sa Barangay Balidi, Aurora, Zamboanga del Sur. Sa inyong makugihon ug maayong pagkatao sa pagsuporta sa atong vlog. Daghang salamat. Uy, daghan ang dagkong kabaw din nagbarog man is playground sa lungsod sa Aurora. Kung kinsa katong gustong mulaag din sa atong lungsod sa Aurora. Daghan tag kalaagan na. Nindot kaya atong playground, limpyo og hamugaway, walay kulba sa bisan unsang mga pagsulay dinhi. Laag mo sa playground kay way pagsulay inyong kinabuhi. Kung inyo sa makita ang kanindot ug kaaliwalas sa panahon. Daghang salamat, Ginoo, sa imong panalangin. Ah, di ba? So, mao ni ato ang ganap sa unang adlaw sa pag-eskwela o balik eskwela. Karong adlaw, Lunes. Daghang salamat. Walay ulan nga nahitabo. So mao ni siya. Mao ni ganap sa ato ang pag-suroy-suroy, nag-video-video dinhi sa lungsod sa Aurora. Sa itong mangita og lami ang ice cream ha. Dula lang ninyo sa English sa delicious ice cream. Og dinhi may gala diha sa kilid sa eskwelahan, no. Og mao na kini nagmatuod nga aduna na mga estudyante. Aduna na maayong panahon nga gawas no ng mga katawhan. Ingon na usab ang atong kinabuhi, mahimot ang gawas nun sa matag adlaw atong panginahanglan. Ato kanang iampos Ginoo aron na mahikaplagan nato ang mga panalangin uban sa mga paningkamot na. So laban lang tas sa bisan unsang mga kalisdanan karon nga gisinati nato. Daghang salamat yung tanan. Okay, ano na sab kini mga estudyanteng nanagan, anagan nangagi di ay. Mopalit si Inday na atong tagaan. Okay. Dinhi na pud tas merkado publiko sa lungsod sa Aurora. Mao kini ang area sa lungsod sa Aurora. Napakadaghan kay mga tinda no, kwarta rewa.
So, is poblasyon area na ni atong gisuruyan. Samtang na nagpaabot ang customer, ato sang gi round round ang atong kamera uban aron ninyo pong makita og maubanan ko ninyo sa matag adlaw na kong pagpanuroy. Pinaagi sa inyong pagkomentaryo, pa shout out asa mo dapit ug taga-asa mo, ma-shout out mo aron mahibaw sab nato asa paingon ang atong video ug asa na nahiabot kini atong mga video, no? Aron pinaagi kaninyo, kita usab mapadayonon og maganahan ta paghimog content sa matag adlaw pinaagi kaninyo. Ani atas terminal. Mao ni terminal sa lungsod sa Aurora, no? Karaang terminal ris lungsod sa Aurora, atong makita, atong iwara ang kamera aron nyo makita ang area, no? Ubani ko nyo sa matag adlaw natong pagpanuroy og ice cream, no? Singgit lang mo. Basta aduna na gay mo singgit og ice cream mo. Ako kana, ha, wa na laing trademark, ako kana. Daghang salamat sa pagsuporta, idolo.